Hi! Happy Sunday, everybody! This is your Miss Universe. And we gonna go to Sagpulon Falls! <laughs> Asa din? <laughs> Charot na lang. We gonna go swimming somewhere kay init kaayo ang kalibutan. So let's go, guys. Hi! So before going to somewhere kung saan kami swimming because it's Sunday. So I am the most holy queen. <laughs> Charot lang.
Mother of mercy.
Charot lang. Sorry, sorry po. So ito yung my outfit kasi magbabiyahe pa kami papuntang somewhere. And nandito kami sa, ano siya, tawag dito? RM Station. This is the second, the third RM station here in Jasaan. Dito na siya matagpuan sa along highway dito sa Spillway Chorba Road. <laughs> So may na-offer silang mga RM dito, guys. And take a look. Let's take a look. And ito po yung RM. Ito po yung <laughs> this is an ano, the mga lamang loob and lagyan natin ng tuyo. Ayan. And pepper, depende kung ano ang mga bet niyong mga patimpla-timpla, guys. Ayan. And may rice sila dito. Actually, may mga side dish sila pero hindi na sila nagluto ngayon kasi siguro Sunday and walang pasok. No? Kasi mostly ng mga ano nila dito. Dili ka naman city. Mga ano nila dito. Ayan sila. Oh, their humble kitchen. The humble place. Ang sarap dito.
With the humble people.
With the humble people and staff. And with the hungry people. <laughs> Ayan.
Eh, wala pa.
Sarap.
Uma di mga ka mabalik si Ma'am si G.
Sarap, guys. 17 pa man.
Uma daw.
Singon.
Yeah.
Bahala siya.
Kalaman.
Ay, nakadyan ka dito, guys. You can add, ano, kanang sabaw kung maubos siya. Ayan. Alright, calamansi. Dungo dito kaon dito eh.
Okay.
Eat na, guys. Let's try their RM here. So, you can make it sabaw naman dito sa ano. Ayan. Ayan. Sarap dito, oh. You can put ano also, a vinegar if you want kasi masarap talaga to pag may vinegar. Ah! Tayo.
So visit daw here. Let's eat. Happy Sunday! And I'm sweating, guys. Ang sarap talaga dito. Sa RM. O, di ba? Marami ng singot. This is sabaw. This is, ano, mga pangit na hangin <laughs> sa loob ng katawan.
Hangin or kuan,
Talaga, talaga. <laughs> Ayan. So, let's go. Hi! We're here. So, after eating, then after pagbili ng mga water and meats, <laughs> charot lang. Andito na kami sa aming destination. Ang ilalim ng tulay. <laughs> That's Bubuntugan Bridge. <coughs> So dito kami sa ilalim ng tulay. Magpabugnaw, guys, sa Ilog Pasig. Nawaras pa eh. Ayan. I remember here, guys. Dito kami nagde-date noon <laughs> kasi wala pa pang bayad ng you know. <laughs> Hulaan kaya akong mulong, no? But dito ako pretty for this video. <coughs> So dito kami sa... Ah, wala na? Wala na, kita na lang. <coughs> Siya lang dito. Yan, di ba may mga naglalaba dito, guys. Oh, pakipakinabang talaga ang ilog natin. Yan. Ha? Lumuton man na diya. Ay, dala na to. Ah, di ba? Maraming ligo. Ang mga bata. I remember noon, pag wala talagang klase, ganyan talaga kami. <coughs> Nakikinabang talaga kami sa bahay. For tumutulong sa mga gawaing bahay. Ha?
May bakante doon.
Chad. Dito sa kuan, gusto magud ko kuan kanang ligo jud mga ligo. So napaka-strong na ating tulay, guys. Sabi ni Bron. May bakante daw dito. <laughs> Ay, oo. Pero basig kuan ba? Isa. Ayan. Start kami. Umubo. Ah! Oh my God. Ayan. May bakanting lote dito sa atin. <coughs> Sa dali na magpwesto, guys. And okay, papel na dito siya. Ay, ganda mag-swim-swim.
Okay. Juice. <coughs> Ito araw, di ba? Dahil sa ubo. I-open sa baliw. Okay. For ano? Ah. Kaya wala may ubo.
Nagdugang ko gilantan. Dapat ay permanente kay lantaan.
Oh, niwawa. Ah, kaliligo lang. Pagsama si Kay sabi, 1, 2, ready, go. Ah! Yan, di ba? Yan po ang mga ino-offer namin dito sa aming barangay. Dito sa Suba. <laughs> Oo, pwede maligo ganyan, pwede doon. Anywhere that you can. And may mga family doon na naglalaba. Init kasi sila dito, naglaba. Kaluoy ay man. And meron din dito sila ate. At may mga baby boys pa dito, guys. Ayan. You got your family. Under the there. Yeah. Dito naman sa side, may mga naliligo doon. Yan. Mga friends din namin yan sila. Diyan sila, they are bringing their food. They bring their food and then, tawag nito, nagbumukba. Mukbang? Ito na ala, gani? Nagbudol. Budol fight po sila doon. Ganda talaga dito. Wala lang mga bakla. Ewan bakit wala sila sa mood na naligo. You got it back. Dito naman sa side, yan. Kami sa ilalim ng tulay. Yan. And very strong. Mapi-feel natin na very strong. Tignan ko.
Nagpahilot ka, tama na.
And guys, we're done swimming. So yun talagang ma-offer namin sa barangay namin dito na it's pride also na meron kaming ilog dito. So pwede maglaba, pwede maligo, pwede mag-fish, kahit ano gawin sa ilog. So, yun ang ano na, actually noon, yung routine talaga namin every Sunday, lahat ng mga bakla, kasi marami kaming bakla dito. Lahat ng mga kaming mga groups, pupunta doon every Sunday, nagliligo na. And then, nawala lang siya dahil may mga kanya-kanya ng mga career, may mga kanya-kanya ng mga kabisihan, ano, may mga ganap na. So kami nagtatlo kanina. Supposedly, nag-chat ako, hindi na sila tumanggi sila ba kasi busy. Oo. So, hope na bumalik yung time na we get together, we enjoy together, basta bonding, ganun. So, thank you so much for watching, guys, and see ya on my next live. Thank you. Next live, <laughs> next video. Bye!